Hello guys, good morning. Nagdilig muna ako ng halaman ng aking pananim bago ako mag-work. Ayan. Kasi ayaw kong maapakan, kaya ginaganito ko na lang. Oh, ayan guys. Oh, good morning sa lahat. So, kahit ganito lang, dito lang ako sa bahay, walang pasok. Kahapon nagmower ako. Ngayon, magdilig naman ako ng halaman. So, ayan. So, binasa ko talaga ng husto dahil mamayang hapon marami pa akong gagawin. Yung pinagbungkal ko na lupa ay itatapon ko na naman. Kasi hindi naman pwedeng dito lang sa likod standby dahil hindi naman allowed yan dito. So, pag may mga basura ay itapon agad. So, ayan. Basang-basa na ang aking halaman at maya-maya ay papasok na ako at check ko muna yung aking pananim. So, di ba? Ayan. Basain ng mabuti dahil ngayong araw na to ay mainit. So, yun lang guys at ayan. Ako'y nag-igib ng tubig. So, ayan, nag-igib ako ng tubig. So, yun lang guys at have a good day sa lahat.